Hi, magandang magandang araw po sa inyong lahat, no? Ito naman po ang situation 2. But for situation 3, baka gabi ko na po maibigay kasi medyo busy po tayo sa araw na ito ng Martes, okay? Pero ito po ay aking pangako, so hindi po natin dapat biguin. Hindi ko po kayo bibiguin dahil this is Tuesday. Today is Tuesday, napakalakas po ng energy ng Tuesday, no? So, ayan po, no? Yan. Okay, ganun din po. Same with situation 1, no? Sa likod po tayo kukuha. Okay, for our first card, ano kaya ang makikita natin sa situation 2? Because situation 1 kanina, ito papakita natin. Ang situation 1 ay clarity ang kailangan yung dalawa, no? For situation 1. Ano naman kaya sa situation 2, no? So we will see, no? So for situation 2, I don't understand. Nako, marami rin po siyang mga bagay na hindi naiintindihan. Hindi niya po naiintindihan kung bakit daw nangyari sa inyo ito. Okay naman kayo, masaya naman kayo. Hindi niya maintindihan kung bakit kailangan mangyari sa inyo to. At nasa kanya pa po ang guilt, no? Ayan. Okay, for next card. Nako. My life is not as together as it seems. So, akala mo buong-buo ang buhay nito, pero hindi. Malamang ang taong pong to, nagsisink in pa lang po sa kanya yung mga nangyari. At ngayon pa lang po niya nararamdaman yung impact ng pagkawala mo sa buhay niya. Kaya my life is not as same as it is together. My life is not as together as it seems. No? Parang, sorry to say na baka itong taong pong to ngayon ay nakakaranas po ng karma sa masakit na ginawa niya po sa'yo. No? Why do I feel this way? Gulong-gulo. Sabi ko po sa inyo, may pinagdadaanan ng taong to. Siya po ay gulong-gulo sa mga oras na to, no? Yung person na po na to ay medyo ano siya, marami siyang pinagdadaan ng problema, struggles sa mga oras na to. Ngayon nagsisink in pa lang sa kanya yung nangyari. Kung ikaw ay medyo umu-okay-okay na, nakaka-adjust-adjust, siya po ngayon pa lang nagsisink in sa kanya. I want to tell you how I feel, no? So ngayon po, sabi ko sa'yo, ngayon pa lang nagsisink in sa kanya. Ngayon pa lang siya nakakaramdam ng lungkot. Ngayon pa lang siya, may karmang nangyayari sa taong ito sa mga oras na to.
Kaya sobrang ang lungkot na I feel his energy, his or her energy, I feel po na itong taong to ay too much ang nararamdamang emptiness, too much ang nararamdaman niya sa mga oras na ito, no? Sabi sa iyo eh. Why can't I tell you the truth? Hindi niya po masabi-sabi sa iyo kung ano ang katotohanan, no? Magkapilipitan man ng leeg, hindi niya kayang sabihin sa iyo because hindi niya daw kaya na he has too much pride actually, no? Ang taong ito ay sobrang ma-pride, kaya hindi niya po kayang sabihin sa iyo na siya yung nagkamali at all. Kaya ililihim na lang po niya ito, no? Hanggang sa kaya niyang ilihim. Ang masakit dito, bumabalik po yung karma sa kanya ngayon. And to tell you honestly, sa sakit na naramdaman mo, hindi man po natin i-wish, ayaw man natin, pero nangyayari at deserve niya po ito. No? Ayan, no? You and I were too young. Parang may isa sa inyo ang sinisisi niya po ay isa, ikaw ay immature. Parang sa'yo niya po sinisi lahat, no? Sa'yo niya po sinisi lahat ng paghihiwalay niyo, ng kasalanan, parang lahat, pati pagbaril kay Rizal, kasalanan mo. Kasi po, iniisip niya na ikaw daw ay immature, ang dami mo daw issues. Pero the truth is, whatever, kung ano man po yan, ay yung instinct mo po ay tama, no? Yung instinct mo po ay tama. Hindi niya lang po masabi sa iyo katotohanan, hindi niya po sa iyo hindi niya po masabi lahat, no? So, para lumusot na lang po siya, sinabi na lang niya sa iyo na ikaw kasi ganito, ganyan, ganyan, nagawa ko to because of you, ganito, ganyan. So, maling-mali po talaga, no? At yun, ayun, no, sa mga oras na to, nasasaktan to, may nangyayaring karma dito, no? Sa totoo lang, no? Hindi man natin gustuhin, pero nakakarma siya sa mga oras na to. Nagsisimula pa lang po ang karma ng taong ito o ng person ng situation 2, no? Medyo malala po yung situation 2, kaya sa totoo lang po, no, nasasaktan po ito. Bumabaliktad na po. Kung dati po ikaw nasasaktan lahat, ngayon po siya na. And ikaw nakaka-adjust-adjust ka na, ngayon siya nagsisimula pa lang po siyang masaktan, nagsisimula pa lang pong bumalik sa kanya lahat ng ginawa niya. Right at this very moment, nagsisimula pa lang po, no? I am scared of rejection. Naiisip po nitong makipag-usap sa'yo, naiisip po nitong makipag-ayos. Pero sa totoo lang, kung hindi niya rin naman po sasabihin sa'yo ang totoo, at ipapafeel niya lang din po sa'yo na ikaw may kasalanan, ikaw po yung kailangan magmakaawa sa kanya para bumalik siya. Sorry, pero alam niya pong hindi mangyayari. Oh, he is scared, he or she is scared of rejection sa mga oras na to kasi alam niya po na alam mo ang totoo. At hindi niya rin po alam kung gaano nakalalim ang alam mo sa ginawa niya sa'yo.
Kaya takot na takot po siya sa rejection, ano? So many things remind me of you. Ito nga po yung masakit doon, ano? Kung kailang wala ka na, nakakarma siya, malamang sa ang taong to, sorry ah, maraming bayarin, maraming problema sa pera, marami siyang struggles, na dati ikaw ang nakakasolusyon, ikaw yung nakakagawa ng way, ikaw yung tumutulong sa kanya. Pero sa ngayon po, to be honest with you, naaalala ka niya kasi wala na pong gumagawa ng mga bagay na ito sa kanya, no? So, karmang-karma po talaga ang taong ito. Naku, araw pa naman ng Martes, no? So, nakakarma po talaga siya sa'yo at deserve na deserve niya po ito kasi sobra ka po niyang sinaktan, no? At ang masaklap pa po dito, nagsisimula pa lang po ito, no? Hindi pa po ito yung peak. Kumbaga sa pelikula, wala pa po tayo sa peak, no? Nasa simula pa lang po tayo ng pelikula, meron na, ngayon pa lang po nagsisimula yung struggles niya at mga problema niya sa buhay. Yan, no, may pagsisisi siya. If I could go back in time, I would handle us differently. Malamang ang taong ito ay nag-iisip, no, kung sana hindi nangyari to, kung maibabalik ko lang. Ayan ang mga kung maibabalik ko lang portion, no? Yan yung sinasabi niya na kung maibabalik ko lang, kaso hindi ganun ang buhay. Walang pagsisisi na nasa umpisa. Lahat ng pagsisisi nasa huli. Kaya habang nasa inyo pa, habang binibigyan pa kayo ng chance, habang nagtatanga-tangahan pa sa inyo, kahit na alam na nila, nararamdaman na nila na niloloko sila, may instinct na sila na niloloko sila. Pero ayun, ano, nagtatanga-tangahan na lang sila, diba? I am not available. Parang siya pa po yung medyo talagang ma-pride na gusto niya, siya po ang lapitan mo, siya po ang i-reach out mo, siya po yung, ikaw po yung lumapit. And I suggest na wag mong gagawin yan kasi pag ginawa mo yan, hindi ka na niya po rerespetuhin, no? Hindi ka na niya rerespetuhin at hindi ka na niya i-value lalo, no? Pag ikaw pa yung humabol. Tama na po yung humabol ka noon, kapatid. Pero this time, wag na wag ka na pong lalapit. Hayaan mo po siya. Kung hindi siya lumapit, so be it, no? Hindi ka po dapat humabol. I am obsessed with you. Iniisip ka po niya night and day, night and day. Kaya sa mga tao sa inyo na nagugulat, bakit naiisip ko pa rin siya, ayan po yan, ano, naiisip ka pa rin po niya kasi sa mga araw at oras na to. Ay, sorry, ayan na naman tayo. Kaya huwag ka pong magtaka ha, kung sumasakit ang ulo mo or naiisip mo to, naaaligaga ka, because obsessed sa ito, iniisip ka niya night and day. Ibig sabihin ng obsessed is na hindi ka, namamahay din siya sa bahay ng utak mo or namamahay siya sa utak mo. So, ganun ka rin.
Na may mental telepathy ka po ng taong to. I bury myself in work to forget you. So, pinipilit niya pong kalimutan ka, no? Pinipilit niya po kahit na anong mangyari, pinipilit niya pong kalimutan ka. Why? Kasi po, pinipilit niya po na ayaw ka po niya maisip, na bubisit po siya na naiisip ka niya araw-gabi, umaga, tanghali, gabi. No? So, ginagawa niya po lahat, ginagawa niya sa trabaho, pero he's not successful. Kaya pati ikaw nadadamay na may mental telepathy ka po niya. Do not treat me the way you do, I don't deserve it. Alam niya po na napakasama niyang tao sa'yo. No? Alam niya po, kaya ngayon, alam mo po ang pumapatay dito, yung wala kang ginante na masama and you treat him pa with, yung kumbaga, hindi mo siya winish ng masama at trinato mo pa siya ng tama after ng lahat ng nagawa niya sa'yo, kaya pinapatay po ito ng karma at guilt sa mga oras na ito. We will be together again, na ba? Kapal na mukha, umaasa pa po siya, no, na magiging together again pa daw kayo. After all, no, feeling niya po kayo pa rin sa huli. I'm <laughs> sorry to tell you, ganito po kalakas ang confidence level ng taong ito na feeling niya po kayo pa rin hanggang huli. No, feeling niya po kampante siya sa'yo na kahit anong mangyari, hindi ka magmamahal ng iba, na pag bumalik siya, tatanggapin mo pa rin siya, na kayo pa rin, at hindi mo kayang mag-move on sa kanya, no? Kaya feeling niya kayo pa din, pagka nagkaroon siya ng lakas ng loob, kaya ka pa rin daw po <laughs> niyang, ano, yan, sabi niya, will you leave me like others? Parang feeling niya po ikaw, may question mark siya, eh, no? Feeling niya hindi mo siya kakayanin talagang iwanan katulad ng iba. So kung yung iba, kinaya lang siyang iwa-iwanan, ikaw hindi po, eh, no? Parang nagtatanong siya na kaya mo ba talaga akong iwanan? Kasi nga po masyadong kampante itong taong to na mahal na mahal mo siya. Kasalanan mo rin po na spoiled mo itong taong to. Na spoiled mo, na napakampante mo siya na whatever happens, mahal na mahal na mahal mo siya. And for your last card, I don't know who I am anymore. Ang taong to ay may 50% na kabutihan na naglalaban sa puso niya at 50% na nakagawa siya ng hindi maganda. No? So, 50% may guilt siya, 50% may confidence level pa rin siya na whatever happens, babalik ka pa rin sa kanya. At yung karma na nararamdaman niya ngayon, nararanasan niya ngayon is too much, no? Hindi niya na raw alam kung sino siya, hindi niya na alam kung saan siya magsisimula, hindi niya po alam kung saan siya, hindi niya po alam kung saan siya magsisimula, saan siya kakapit, saan siya, ano ang mga gagawin niya. Talagang gulong-gulong-gulo na po ang taong ito. Yan. So that's it for situation 2, no? Nagsisimula pa lang ang karma ng situation 2.
Pero naniniwala siya na sa huli, matatapos din yung karma niya at kayo pa rin. Ay, teka. Umaasa pa rin siya na magbabalikan kayo, no? Karma ang nararamdaman niya sa ngayon, pero umaasa pa rin siya for situation 2, no? Karma, panay karma, panay karma ang nangyayari sa kanya. Nangyayari sa kanya. Pero umaasa pa rin siya. Magbabalikan kayo. Oh my God. Too much confidence, ha? Yan, no? For situation 2, karma, panay karma ang nangyayari sa kanya pero umaasa pa rin siya na magbabalikan pa rin kayo. That's it. For situation 2, I'll be back tonight for situation 3. Okay? Ayan po, no? So maraming maraming salamat po ulit, no, for joining me for situation 2, no? Gusto ko pong malaman nyo na I'm so grateful for all of you sa patuloy na pakikinig, pag-aabang, no? Minsan po may nagme-message pa sa akin na, "Lady, wala ka pa po bang upload?" Yan. So, natatouch po ako sa inyo. And meron lang din po akong gustong klaruhin, no? Pag kayo po yung nakikinig sa aking readings, no? Yung Chabilitang Palaka po is yung tao na sumira sa inyo. It doesn't matter or yung taong third party sa inyo, no? Yung third party sa inyo. Hindi po porket ikaw yung third party, si Chabilitang Palaka ay ikaw. No, no? Ikaw yung person na hinuhulaan ko. So, ang third party meaning is yun yung, ay, sumasakit na naman ngipin ko. <laughs> Yun po yung, ano, yun po yung tao na nakapagitan sa inyong dalawa. Okay? Just to make it clear, hindi ikaw si Chabilitang Palaka o no. So, yan, no? Wag po kayong ma-confuse doon, ano? Kini-clear ko lang po kasi para sa iba po, ganun din, ano? So, yan po, no? Thank you so much po for listening today. For those of you who wants to have a private reading with me, you can message me po sa Ladyly Eleyna. That's my only and legit account ng FB ko po. That's Ladyly Eleyna. Eleyna. Yan. At sasagot po ako sa inyo. Hindi man po ako makasagot sa inyo agad-agad because I have work, but I promise to answer you within the day. Okay? So, yan po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
At sa patuloy niyo pong pagsuporta sa akin. I love you all, my Lady Eleyna friends, subscribers, and family. Yan, sa mga natutuwa po ako, no, minsan natatawa ako na may fans club pa daw po ako. Pero sa totoo lang po, simpleng tao lang po tayo. I just want to help, to give you guidance, no? At ang tarot cards po ay isang guide lang, no? Don't use this as basis for your life, no? Ito po ay magsilbing guide nyo lang po at hindi po ito ang maging desisyon nyo sa buhay. Okay? Yun lang po at maraming maraming salamat. I will see you all again this evening. At alam ko po na magiging happy kayo for today, no? At pagpe-pray po natin kayo, no? Also, I would like to ask for prayers because I will have my whole abdomen ultrasound, no, on Feb 23 at exactly 7:40 a.m. to 8 a.m. No, pakilang po, please, no, help me po to pray na maging normal naman po lahat at wala na po makitang fatty liver <laughs> sa akin. Ang taba ko po kasi. So, wala na pong makita at para marami pa po akong matulungan, gusto ko pa po humaba yung buhay ko para sa inyong lahat. Okay? Maraming maraming salamat po and I will see you all again. Bye! God bless you and may you have a blessed day ahead of you. I love you all and that's from the bottom of my heart. Okay? Thank you. Bye! I love you.